Mga guys, shout out. Nandito tayo guys sa Kamuning. Ayan, Kamuning Flyover. Mega love shout out. Ayan. May dalawang sasakyan sa harapan natin guys. Lusot o hindi, lusot o hindi. Lusotin natin to guys. Shout out. Banatan na natin to guys. Late na tayo guys. Alas siyete na. Banatan natin to. Nandito tayo ngayon guys sa EDSA. Ayan, shout out. Back back habang di pa traffic guys. Pag traffic na yan guys, mamaya wala na itong bakbak na natin guys. Birahe, birahe, birahe. Shout out. Na guys, maalon dito guys, maalon, maalon pero walang tubig. Shout out. Ayan oh, grabing alon oh. Talon-talon tayo dito guys, talon-talon. Grabe ang alon.
Madam, shout out tayo. Sako. Sako sa kalikir. Ay, bye. Bum bum bum. Bum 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 bum. Sa traffic, ano nangyari? Gagoy, traffic nga. Yari tayo dito. Traffic siya guys. Traffic dito sa Cubao. Ayan, shout out. Tayo sa Cubao.
Hindi nila alam, ma'am. Dito nakasalalay ang kumpanya.
Oh. Hindi sila nag-aaway guys. Papaliwanag lang si Kuyang Rider. Traffic pala dito guys sa Cubao. Ayan, oh. Ingat po sa paglalakbay at paghanap buhay. Rider Party List. Ayun. Grabe traffic pala dito guys. Matindi traffic pala dito. seven twenty na. Yari ako dito.
Matindi pala ang traffic dito sa Cubao. Shout out sa Cubao. Dito sa kabila, pwede naman. Ako na nga lang dito. Uy. Ayaw mo magpadaan? Ayaw mo diwag mo? Gumilid na ako, gumilid din siya guys. Oh. Magpadaan ka na. Yan. Thank you. Uy. Kunti lang. Salamat. Oh. Mga pogi, shout out. Ay, nabali. Diligan mo. Oh, di ba? Wala sila eh. Ayaw nilang gumilid-gilid ba? Tayo sigsag. <laughs> Oh, ano ngayon? Shout out sa'yo. Oh, di ba? Nag-stand na, standby sila dyan sa gitna. Pwede naman dito sa gilid eh. Oh, maki ano ka lang, isuyo ba? Makisuyo, shout out. Oh, di ba? Ganun lang yan guys. Oh, ayaw niya. Ayaw niya magpasuyo guys. Oh, dami nila. Ayan oh. Oh, nako. Ang haba. Shout out. Yari tayo nito. Nalilate tayo nito. Haba ayo. Pwede pala doon sa kabila. Init. Mainit, pwede nang magkape. Dahil traffic, nandito na sila lahat. Ayan. Pwede pala dyan. Pwede pala dyan sa linya na yan. Ano ba nakalagay dyan? Bawal ang motorsiklo, bike lane. Ah, putik yan. Ha. Bawal ang motorsiklo, bike lane. Pero ang dami nila guys. Ayan oh.
<laughs> Marami sila. May kasama pa ang ano, ayan oh. Naka-uniform. <laughs> Bike lane. Motorcycle lane yan, hindi yan bike lane. <laughs> Ang tawag dyan, motorcycle lane. Hindi yan bike lane kasi mga motor yung dumadaan dyan eh. Ayan oh. Dami nila guys. Shout out sa mga motorcycle lane. Dito wala, wala nakasulat kaya pwede. At naman ka lang ito guys yan. Ito ang mararamdaman mo, maranasan mo. Grabe. Ang tindi ng traffic dito. Buti pa yung M R T pero puno-puno yung mga tao. Puno-puno yung mga tao. Yung M R T puno-puno ng tao guys. Paano ka mapatakbo dito? Ang takbo mo lang dito, twenty thirty. Ah. EDSA Shine. Ayun o. Lapit ng L R T. Dito na tayo sa EDSA Shine. Ayan. Shout out. Ah, bus lane pala yon. Pero marami mga nakamotor din eh, no? Oh, ayun pa isa oh. Oh, shout out. Oh, shout out. Ayun, ang dami nila doon, oh. Pag kanya, pag natsambahan ka ng mga hindi eh. Goodbye ka. Yari ka. Yeah. Bawal ang motorsiklo, bike lane. Ah, shout out. Yan, marami sila guys. Ang dami nila, ayan oh. Marami sila. Oh, may naka-uniform pa. Shout out. Thank you.
Ah, grabe. Haba. Haba ng traffic.
So yan na nga guys, dito tayo guys sa Ayala Underpass guys. Ayan, mega love shoutout. Ang ganda pala dito guys sa Ayala Underpass. Maliwanag na siya guys, maliwanag na maliwanag. Ayan, maraming salamat guys sa nanood ng video ito. Thank you, thank you. Please support Garibay Mix Vlog sa mga di pa nakasubscribe. Pa-subscribe naman. Maraming salamat po. God bless.